Magandang araw po. Welcome po sa ating My Farm Project. Gusto ko pong ipakita sa inyo sa video ito yung original na dalawang inahin ko na binili kasama nung barako na si Koibi. Sila po yung aming pinagsimulan na trio. Bale, dalawang inahinin at saka isang barako. Ito na po yung kanilang last na pagbubuntis. Kaya po gusto kong ipakita sila sa inyo bilang appreciation sa kanilang masipag na pag-produce dito sa aming My Farm project. Tapos na silang kumain yan at simot na simot nila yung pagkain. Parehong buntis yung dalawang yan. Ang isa dyan ang nanay ni Pogi, yung aming junior boar. Naririto sa pabahay na ito yung combined na anak ng dalawang inahin na ito. Yung isa kasi dyan nanganak ng 9, yung isa naman 6. So 15 lahat yung fatteners na pinapalaki namin sa ngayon. Maganda ang mother instinct ng mga inahin na ito. At kung maalagaan ng husto yung kanilang mga biik, ay ganito ang klase ng naipuproduce nila. Mahaba, matataba, at mabibilog at malalakas yung kanilang mga biik na naipuproduce. Truly appreciated ko yung dalawang inahin na pinagsimula namin. Marami na yung naiproduce sa amin at gusto ko silang ipakita dito sa inyo para pagpapasalamat na rin sa napaka-prolific na production nila sa mga nakaraang mga panahon. Hanggang dito po mga kasama at happy farming po sa ating lahat.